Nga po mga kabebe, yung mga alagang itik natin na dumalaga. So ililipat na po natin ito sila mga kabebe sa ibang area doon sa ibang barangay. Kasi dito nga po talaga mga kabebe ay mahirap na po yung sitwasyon natin dito kung bukasan pa natin. Kasi nga kahapon nga magdadalawang araw na din po mga kabebe, lalong lalo na kahapon is wala na po halos makain yung mga alagang itik natin kasi nga itong ang area na hinihintay natin ay hindi pa nga po naaani. So mahirap po yun mga kabebe na meron din po tayong mga inahin na inaalagaan, tas meron din po tayong mga dumalaga na itik. So ito po yung napakahirap po talaga na sitwasyon mga kabebe na medyo marami-rami po talaga yung itik na inaalagaan natin, tas ganito po yung sitwasyon natin dito. So yun nga po mga kabebe, ngayon nga po ay ililipat nga po natin itong mga alagang itik natin at isasakay na natin sila sa sasakyan. Sa ganitong paraan mga kabebe, mas madali po kasi na isakay natin sila kasi hindi natin sila mailakad sa area kasi sa ibang barangay nga po tayo maglilipat. So ito din po talaga yung number one din po na problema natin mga kabebe na kung wala na po talagang makain or wala na po talagang maani dito na area ay sapilitan po talaga tayong lilisan dito na area at maghahanap naman po tayo ng ibang area na paglilipatan natin. So ito po yung disadvantage po talaga pag 100 pastol po talaga yung hinahanap po natin mga kabebe. So yun nga po, ito nga po yung number one na problema natin maliban sa area na paglalagyan natin na bago mga kabebe ay bagong pag-asa na naman po. Kasi yun nga po mga kabebe, pag itong mga alagang itik ko nga ay hindi ko nga po inilipat sa ibang area ay mga yayat po talaga itong mga alagang itik natin at mas mahirap po yun mga kabebe, lalong-lalo na itong mga alagang itik natin is dumalaga. Pag dumalaga po yung mga alagang itik natin mga kabebe is wag po talaga natin hayaan na pumayat or bumagsak po yung katawan po ng mga alagang itik natin kasi pag ito bumagsak po talaga mga kabebe ay mahirap na naman po ulit natin silang i-recover, lalong-lalo na ay yung paraan po natin ay ganitong pinapastol lang po talaga itong mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, kung may mga alternatibo man kayo or mga mag-formulate ba kayo ng kahit anong pagkain, kung ganitong paraan po talaga din mga kabebe yung hanap po natin ay masasabi ko din po talaga na nakakatipid po talaga tayo ng sobra kahit walang itlog yung mga alagang itik natin. Pag ganitong pinapastol lang po talaga is napakalaking tipid po, nakakasurvive po talaga tayo, lalong-lalo na itong mga alagang itik natin. So yun lang po talaga mga kabebe yung mahirap, yung palipat-lipat lang po talaga tayo ng area kung saan nga yung ani ay andun din po tayo, parang piyesta po yung ganapan pag ganitong 100 Po yung paraan nating pinapastol. So marami din po iba mga kabebe na pag matapos na dito na area ay sinisemi poultry na lang po nila yung mga alagang itik nila. Maganda lang po yung ganong idea mga kabebe kung yung mga alagang itik mo is nasa 500 pababa. Pero kung lampas-lampas na sa 500 yung mga alagang itik natin mga kabebe ay mahirap na po natin silang isemi poultry. Bakit? Kasi ay malalakihan po talaga tayo ng patuka sa mga alagang itik natin. So kailangan natin na ilipat itong mga alagang itik natin. So yun lang din po mga kabebe ay medyo malalakihan din po talaga tayo ng budget para sa trucking. Kasi nga ay isasakay nga po natin sila sa sasakyan at wala din po tayong sariling sasakyan. So maganda po din mga kabebe na kung may sasakyan tayo is malaking tulong na din po yun kasi kung dito na area ay wala nang makain ay pwede po nating ilipat-lipat kahit araw-araw natin silang ilipat sa area ay walang problema kung may sasakyan tayo. Pero yun nga, wala naman tayong sasakyan, so magtitiis po tayo sa ganitong paraan. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung mga alagang itik natin na dumalaga. At ngayon nga po mga kabebe, itong mga itik ko na dumalaga ay hindi naman na naibenta is ipapaalaga ko na lang po dito po sa kuan ko, dito sa relatives ko mga kabebe. So yung paraan po namin dito is hati po kami ng income. Bale sa kanila na yung konsumo, tas sa akin ay kuan na lang sa akin, limpyo na lang ba. <laughs> So sa isang linggo po mga kabebe ay hati po kami ng income kung mangingitlog po itong mga alagang itik natin. So ito din po yung mga kuan dito mga kabebe, yung agreement din po ng pag-aalaga ng itik. Kung hindi monthly yung sahod natin, pwede din po na every week yung sahod natin, yung sa isang linggo may isang share silang isang itlog po ng buong araw ay ibibigay natin sa nag-aalaga. At sa katulad din po ngayon na gagawin ko na hatian po talaga kami sa income po ng mga alagang itik po natin. So yun nga po mga kabebe, dito nga po sa area is bagong pag-asa naman po mga kabebe. At nakikita nyo naman din po mga kabebe na dito talaga sa area na pinaglagyan ko ay wala na po talagang nakakain yung mga alagang itik natin at wala na din po talaga tayong hinihintay na pwede nilang pastulan kasi ay naglilinis na nga po yung mga taga dito. At nakikita nyo naman yung iba nga ay nagtatanim na po ng palay, yung iba ay nagtatartel. So ito po talaga yung napakahirap po mga kabebe. So kailangan po talaga nating ilipat itong mga alagang itik natin na dumalaga kasi nga ay Ngayon ay target ko nga sana is ibenta itong mga alagang itik ko na magpa 5 months, kaso is parang maalanganin na po talaga tayo mga kabebe kasi ay magpa 5 months na po ito sila ngayong August. So ang agreement kasi namin nung mag-aalaga ng itik ko, pag hindi pa naibenta ngayong katapusan ng July ay ibibigay ko sa kanila. So ang nangyari, parang hindi na ako makahabol sa kota na ibibenta ko, ay papaalagaan ko na lang po talaga sa mga kuan relatives ko itong mga alagang itik ko. So ang aalagaan po nila na itik mga kabebe ay nasa 1,000 plus heads po na mga itik, nasa 1,2 na itik po na dumalaga, at yung iba ay ilalagay ko po or imimix ko po doon sa mga inahin ko kasi yung mga inahin ko is nasa 800 plus. So gagawin ko po yun na 1,000 plus yung mga inahin ko. So yun po yun mga kabebe. Yun nga, dito na nga po tayo sa bagong area, bagong pag-asa. Sana nga po ay may pag-asa po talaga tayo. So yun nga po mga kabebe, sa ngayon ay survival lang muna yung kailangan natin sa mga alagang itik natin. At sa ganun nga po ay hindi po talaga sila totally mangayayat kasi ayaw po natin mangyari na mangayayat itong mga alagang itik natin kasi mas tatagal po yung egg production po ng mga alagang itik natin. Imbis na 5 months ay may hihintay na tayo na konti-konti na nabubuo yung mga similya nila. Ang mangyayari pag itong mga alagang itik natin is sobrang mangayayat is madidili po talaga yung similya na hihintayin natin. So yun po yung habol natin. So ngayon ay papaitlogin ko na lang po itong mga alagang itik natin. Sana naman po ay mangitlog din po kasi itong mga inahin ko po talaga mga kabebe ay magdadalawang buwan na po talaga na zero income tayo, kundi zero talaga yung itlog ng mga alagang itik natin kahit sobrang bata pa yung iba, 9 months pa yung iba, tas yung iba ay 15 months, tapos yun yung resulta, walang itlog na nakukuha dahil po yun sa area na paglalagyan natin mga kabebe. At yun nga, 100% din po talaga tayong nakabase lang din po sa ganitong pastulan. So yun nga po mga kabebe. Shh. Huh. Huh. Shh. Shh.